Hi guys, pakain ako ng aking pusa. Tingnan nyo guys, oh, ayan ang kanilang ulam. Kasi yung sardinas kasi, nangangati sila, kaya yan napakain ko kasi naubusan ako ng mga pritong isda. Mamaya pa si Mister bibili. Kasi piniprituhan namin yan yung sa palengke na tumpok-tumpok. Yan yung piniprito ko, pakain ko sa kanila. Kaya ito muna. Diba? Yan ang ulam nila guys. Kasama na rin ako. Nauna muna ako kumain tapos tinirahan ko sila. Ayan oh. <laughs> Kaya ayan guys, nakaabang na sila guys. Oh, tingnan nyo guys. Ayan mga pusa ko guys. Ang dami oh. Ayun pa, yan. Yun, nakaabang na. Kasi ilalagay ko sa mga kanilang mga plato. Oh, di ba? Sarap na sarap sila kumain ito guys. Biro mo ba naman eh, tuna. Yan, yung paborito talaga nila ito. Di pa ako nakabili ng cat food eh kasi sumasama yung tiyan nila sa cat food, hindi ko alam. Baka hindi sila hiyang. Kanin na lang sila. Yan. Ready na ba kayo? Gutom na kayo? Wait lang guys, okay, pakainin ko na sila. Ayan na sila guys, oh. Ayan. Ang hirap nila pakainin, nag-aagawan. Oh. Ayan, oh. Yan, tubig.